Hello people and hello Gizzers! Welcome back to my YouTube channel. Kasi marami nagre-request ngayon sa akin na magkaroon daw ako ng video about sa mga enchanted gown. So ito na yung sinasabi ko sa inyo na meron tayong iba-vlog ngayon na parang mga bonggesyos, mga pang-enchanted talaga yung kanyang mga creation. So nakikita nyo nasa likod ko, remember? Oo, so siya ang ating i-interviewin natin muli ngayon at ipapakita natin ang kanyang mga latest creations. Dito nga lang yan sa second floor ng Dragon 8 Mall. So tara at kausapin natin muli si Madam para sa kanyang mga latest creations tsaka sa mga mura at mga pwede ninyong tawaran kay Madam na pang divisoria. Let's go! At ito na nga, Gidsers, ang inyong pinakahihintay, ang ating Madam. Madam ng Dragon 8 Mall. Good afternoon, Madam!
Hello, good afternoon.
Naku, eksakto-eksakto siya nag-sketch ngayon, no? So, Madam, pwede ba kita maabala ngayon?
Regarding saan?
Eh, syempre, ano pa ba? Dahil month of February, napapanahon ng JS Prom natin. Oo, sa ating mga teenagers.
Yes.
At the same time, syempre, hinahanap din ng ating mga subscribers yung mga ala enchanted ano mo, mga creations ng gown mo. So, ano yan, Madam?
Ay, kasi nga magje-JS na tayo ngayon, ano?
Ano bang? Oo nga. So, ayan guys, kitang-kita nyo, no?
Oo, ito, Filipiniana, kanya.
Siya mismo ang nag-sketch ng ano, ng mga creation niya dito. Ayan. May customer ka na dyan, Madam?
Yes, para sa kanya. Para kay Judge.
Ayan.
Para sa aking anak.
Oo. Ay, para po sa inyong anak.
Sa anak ni Judge Basilio, Ted
Teenager. Yes. Oh, 'di ba
Wow.
Basilio.
sinabi ko?
Ano po ito, Madam? Magdidibo po ba siya?
Hindi, high school. GS, 'di ba?
Ay, JS din.
Nakalimutan mo.
Okay. Kita mo yan?
Oo.
O, tamang-tama.
Siyempre napapanahon.
Month of February, ano po.
Yes.
Meron po ba silang motif ngayon?
Black na ano.
Ah, wala naman actually. Basta siguro self-expression na lang nung
Oo, oo. So, kapag mga well-known talaga, pinupuntahan talaga si Madam, ano?
Yes, true.
Oo, talagang ano na siya, kilalang kilala. At gustong-gusto ko, Madam, ang iyong ano ha, chair mo, yellow pa rin.
Ay, yes, binago ko na siya.
Oo.
Dati red, ngayon yellow na.
Oo, kakaiba. Eh, parang yan yata ang lucky color mo ngayon.
Yes, yellow.
Oo. So, ayan, Madam, ano bang tawag dyan sa sketch na yan?
Ito, Filipiniana. Modern Filipiniana.
Oo.
Tapos, nilagyan ko siya ng 3D lace. Tapos, meron siyang ribbon sa likod na detachable.
Oo. Pero okay lang yun na talagang live na pinapakita yung sketch mo.
Yan, color siya black.
Baka may gumaya or something.
Okay lang yun.
Okay, okay.
Walang problema.
Oo. Diyos ko, naninilaw ka, Madam.
Para at least
Oh, kitang-kita sa aking monitor. <laughs>
pak-reflection lang ng aking chair.
Oh, ayan na, madam.
Okay. Oo. So, dito muna tayo kasi mag-uusap muna sila, ano. So, mamaya papakita natin sa inyo, Gidsers, ang kanyang mga creation dito. Oh. So, meron tayong mga pahapyaw at malalaman natin mamaya kung magkano ang mga prices na ibibigay sa atin ni Madam dito sa kanyang mga creation na nagagandahan. Ito ang kanyang ano, no, signature names. Aldhen Mayorga Couture. Diba? Doon pa lang sa kanyang pangalan, bonggacious na agad. Kala nyo, hindi ako makakita ng iba-vlog ko na enchanted gown, ano? So ito na yon, pak na pak kay Madam Aldhen Mayorga Couture.
A few moments later.
Anong may paglilingkod po na?
Ayan, Geezers! Diyos ko, again, second time around, napaunlakan tayo ni Mayora Aldhen Mayorga Couture. Alam kong busy-busy to pero pinayagan tayo, no? So, Madam, syempre na month of February nga, katulad na sinabi natin kanina, no?
Yes.
So, ito yung unang-unang nakita kong bungad sa iyong store. Ano bang tawag mo dito, Madam?
Yes, yeah. Wala pa akong pangalan dyan. <laughs>
Oo, pero ala enchanted talaga siya, no?
Enchanted.
Enchanted gown.
Actually, ito hindi pa siya tapos.
Okay, so hindi pa siya tapos.
Ayan pa lang yan. Inano ko pa lang siya.
Oo. Oo.
May mga laces pa to, tapos may mga stone.
Oo.
So, ayan pa lang siya.
Oo. Madam, ano yung tawag sa ano na to, cloth na yan?
Organza. Pero magandang klaseng organza siya.
Organza? Oo. Mga ilang layers yung ganyan?
Triple balloon to eh.
Ah, triple balloon kung tawagin, oo.
Triple balloon.
Kung may magtatanong ng mga taga, syempre mga alta sa syudad, mga talagang bonggesyon, may mga kaya na naman, kakayanin na ano, magpagawa.
Ang presyo ko dito pag mga ganito, although hindi pa siya tapos, kasi mas bongga talaga ito, lalagyan pa namin ng mga laces. Nasa worth of 65.
65 lang. So for only 65,000, meron na kayong talagang enchanted gown na pwede nyong ano, ipagmalaki sa inyong JS prom or even sa inyong debut.
Debut.
Oo, ayan.
Pan-debut pang JS Pro, pwede to.
Oo. So talagang kung gusto nilang manalo, ito na yun, 'di ba?
Ito may mga simple lang. Oo, kabuga. Kaya, wag, kaya minsan may nag-i-inquire sa akin na, oh, how much siya?
Oo. Prom queen talaga kung prom queen.
Tapos sasabihin, pag sinabi mo na yung price, sasabihin, kasi isang araw lang gagamitin eh. Yung mga ganong mga ganong, pero isang araw nyo gagamitin, pero nakatatak sa isip ng makakakita sa inyo talagang bongga yan.
Isang araw gagamitin pero oo. At the same time,
Kaya isang araw ka lang magsusuot, pero dapat bonggahan na natin.
opo, yun yun.
Minsan lang yan eh.
Oo. At the same time, pwede rin nilang paarkila or ibenta rin, di ba?
Pwede. Pwede.
So para kumita sila.
Nasa sa kanila na yun kung ano, paano nila iaano yung gown.
Correct. Oo. Oo. So for ito, sa enchanted gown natin, meron siyang 65,000.
May 65,000, ito 55.
Ah, itong kabila, 55. Ayan, okay.
Ano naman ang tawag mo dito? Basta pa enchanted na rin.
Oo, enchanted.
Enchanted ano pa rin, gown. Ayan, 55.
55.
Okay, and then?
O, ito, simple pero but elegant. It's 15,000.
Oo nga, ano? Magkano?
15,000.
15, 1, 5, 15,000, guys.
Tsaka ang materials natin maganda.
Oo nga, ano? Very ano, imported.
Imported yung ano nito, UAE yung tela niya.
Oo. Oo. Tatak na yun eh kay ano, Aldhen Mayorga na talagang kakaiba at talagang elegant ang kanyang mga creation.
Correct. Usually, ang mga ano natin, mga tela ko galing from Korea.
Korea. Korea pa, okay. Ano pa, madam, ang pwede nating i-offer sa kanila?
Ay, mga barong ko at saka boomer jacket ko.
Oo.
Ito, oh.
So ayan guys, so mga panlalaki naman no, meron tayong tinatawag na barong jacket. Ayan guys, so sa mga panlalaki naman no, meron tayong latest na creation ni Madam ano, Aldhen. Ito nga yung tinatawag nilang boomer jacket.
Boomer jacket.
Bakit siya tinawag na boomer jacket, madam?
Kasi nga, barong style siya.
At ikaw pa lang ang merong ganito, ano?
Yes.
Yes, siya pa lang ang merong ganito, boomer jacket kung tawagin. Okay.
Usually ito, pwede kang naka-maong, pwede kang naka-slacks.
So sa lahat ng occasion, pwedeng-pwede siya.
Sa lahat ng occasion, pwede yan.
Ayan, okay. Parang may touch of ano, Filipiniana, ay Filipiniana, I mean, barong na merong jacket at the same time.
Barong. Jacket. Barong jacket yan.
Ayan, barong jacket. Boomerang. Ang tawag?
Boomer jacket.
Boomer jacket. Ayan. Eh, maganda rin yung isa, madam. Anong tawag natin dyan?
Yes. Mono yan. Mono. Ang tela ko dyan, husilin. And then, yung borda na yan, sarili naming borda, design.
Husilin. Wow. So, siya lang ang merong creation na ganito.
Meron pa ako ng,
So, kapag tatanungin nila, madam, magkano yung ganito mo?
nagre-range siya sa 5,000.
5,000. Okay. Pwede ba bang tawaran yun, madam, just in case? O fix na siya sa 5,000?
Pag tinawaran, 6,500 pwede na. Paatras ako eh.
<laughs> Atras pala siya.
Ay, pasulong ako.
Pasulong.
Pasulong.
Ay, ang ganda naman ito.
Ayan siya.
Wow.
Pwede siyang pang, ito actually ito pang groom.
Oo, pang groom. Magkano naman yung ganyan?
5 din.
5 din. Oo, oo.
Tsaka quality ang gawa natin. Tsaka maganda ang fitting.
Oo. Oo. Shout out sa ating mga senators dyan kung gusto ninyo mga magagandang ano.
Maganda ang fitting.
Oo. Ayan. Ano pa, madam, ang pwede nating i-offer sa kanila? Siya ba i-offer din?
Meron pa ako nito.
Madam, i-offer din ba natin siya?
Ay, wow.
Ay, wag.
Kasi ano siya eh, exclusive for AEC Couture.
<laughs> Okay. Okay. Ano pa yung pwede nating i-offer, madam?
Asan yung black and white? Ay, di.
Tao ng bayan.
Oh, ito maganda rin to.
Ayan. Ay, wow, oo nga, ano. Parang kay ano Michelle Dee. <laughs> Parang ganun. Magkano yung ganyan?
Parang gano'n. Gano'n din, 5.
5 din. Wow, ang mura naman dito kay madam.
'Pag tumawad, 6,500.
<laughs> Mas lalo nagmahal, ano. Dito, madam, ito oh, parang ano talaga, catchy-catchy ano.
Ay, eto Dior, tingnan niyo aking Dior.
Ang taray naman, madam.
Oh, 15.
Magkano yung ganyan, madam? 15,000 lang to?
Mm.
Akala ko mga nasa 50 na naman sasabihin. <laughs> 15 pala, 1,550. Kasama na po yan, 5 in 1.
Lahat yan, oo.
Oo, ayan. I-ano natin. I-zoom natin. Ang ganda, madam. Ang ganda ng tela niya, no?
Yes, imported din ang tela niya.
Oh. Imported ang tela, guys. Okay. For only 15,000, meron ka ng bongacious na ano, suits na pwede mong ano, gamitin sa JS. Bukod sa JS, ano ba pwedeng gamitin yan sa...
Ah, sa groom, usually meron na akong nagawa nito, eh, groom.
Ah, groom, pwede rin ganyan. Okay. Mga printed, ano?
Mm.
Okay. Ang ganda rin itong blue mo. Ano yan?
Yan, bago yan.
Okay. May latest ano ka din.
Pang ay ito ang mga latest ko, ito.
Magkano yung ganyan?
Ayan, 35.
Magkano yung ganyan mo, madam? 35. Okay. Hinahamon nyo ako, ah, mga enchanted gown kanyo. Ito yon. Dito lang yan kay madam. Madam Aldin.
Oh, ayan ang aking kuwan.
Ayan. Ito ano to?
Pang mother.
Mother dress? Mother dress yan?
Puwede rin kahit saan puwede naman.
Oo. Ganda. Magkano yung ganyan pag tinanong nila?
35. 'Pag tinawaran, 45.
35 din. <laughs> Ay, bongacious naman ito, madam.
Oh, 'di ba?
Kabog na kabog, oh. Hindi pa patalo.
Yes.
Magkano yung ganyan?
Only 15.
15,000. Kasama ba tong necklace?
May bawas pa yan. Ay hindi.
Hindi, iba rin yan. Iba ang ano niyan, price.
Iba siya, accessories na yan, ibang price.
Ang ganda talaga ng tela niya. Diyos ko, ako lang nakakahawak, ano? Bawal niyang hawakan. Exclusive tayo, guys! <laughs> Eto naman.
Eto marami na nagkakagusto dito, pero wala pa nagwawagi.
Oo. Napaka-colorful niya, madam. Oo, ang ganda. Napakaganda. Magkano yung ganyan, madam?
35 din.
Pili lang po kayo. Di ba nagtinda rin kami at the same time? <laughs> 45. Ay, 35 for only 35.
35.
Meron na kayong colorful na gown. Ano bang tawag dito? Mint green?
Ah, sage green.
Sage green with a touch of, anong tawag yan?
Ah,
May ruffles yan, di ba?
flower na ano siya, na peach, pomelo, tsaka pomelo.
Peach. Oo, mga ruffles. Ang ganda. Parang pag sinuot mo yun, ikaw pa lang ang makakasuot ng ganyan sa Pilipinas, di ba?
Yes.
Okay. Ano pa, madam, ang pwede nating offer sa kanila? Ayun, no, yung nasa gilid.
Asan? Ah, ito.
Ayan, ayan, ayan. Magkano yung ganyan, madam?
Ito 95.
95 to? Oh my goodness! Para mga ano talaga, oo.
Pasabog yan. Bongga yung ano niya, mahaba ang Ang trail niya.
Maganda naman talaga. So, ilan yung ano niya, meters ng long trail niya?
Na. Siguro nasa 3 yards.
3 yards, ayan.
From the floor, ah.
Oh my goodness, 95,000. Kita nyo naman, guys. O, i-zoom natin, di ba? Kakaiba yung kanyang ginamit na ano, oh.
Kaya mga Korean.
Imported, hindi yan basta-bastang ano, nabibili kung saan. Ayan, meron siya sa likod, guys. Anong tawag dyan?
Ayan yung ray lang yan. Binibigay ko lang yan ng ano, 10K.
Uy,
Pero maganda ang lace na.
talaga ba?
Pambongga.
May 10K dito kay ano, Madam Aldin?
Ayan, yan lang RTW ko.
RTW, 10,000. Long gown din to, Madam.
Long gown.
Ito naman, parang sophisticated, ano?
Ayan, ano siya?
Ang ganda.
25.
25,000. Ang sosyal, Madam.
Cocktail lang ata ito.
Oo.
Cocktail lang ito eh.
Ang ganda. Parang bihira lang yung mga tao makakasuot ng mga ano mo, creation mo.
Oh, yan.
Oh, di ba, pak? Ganda. Eh, yung isa dun sa may katabi ni ano, red.
Ayan, 8.5.
Ay, 8,500 lang ito?
Ayan lang ha, RTW.
Oo, RTW for only 8,500.
Pero pagpasadya, iba na price.
Pero pag nagpasadya daw po kayo, iba na yung magiging price niyan.
Sinisale ko na yan.
Sale po yan ha, naka-sale po siya ng only 8,500.
8.5. Hanggang 8,000.
8,000, oh, hanggang 8,000, go na. Takbo na rito sa second floor kay Madam Aldhen Mayorga.
Oh, ito, ano mo to?
Saan pa?
Detachable tong aking modern Filipiniana.
Okay, ito naman. Ano? Modern Filipiniana. Okay.
Ha?
Okay. Magkano yung ganyan, Madam?
15. Ito, detachable to.
Okay. For only 15,000, meron ka ng detachable na ano, Filipiniana. Ito sa mga pangninang ba to?
Pang ninang, pang mother po pwede ito.
Oo, pwede. Saka na, yan.
Pag tinanggal to, ayan siya.
Ah, oo nga ano.
Siya na, di ba?
Ay, biglang naging modern. Pak, ang ganda. Tapos itong cut na to, anong tawag dito sa cut na to na may paganyan?
High-low ang tawag.
Ano daw?
High-low.
High-low. Ayan, high-low. Tapos pag nilagay mo,
Pencil. Ang inner niya, naka-pencil cut siya. Inner.
pencil cut yung inner niya, guys.
Inner.
Pencil cut. Ang ganda, bonggesious talaga. Ayan. So wala ba tayo nakaligtaan, madam? Ay, meron pang isa, oh.
Saan kayo, ma'am? Pili lang.
Ayan. Napakaganda talaga nito. Eto, madam, oh, sa likod niya.
Ay, Filipiniana rin yan.
Filipiniana ba to?
Yung kulay brown? Kulay brown, oo.
Opo, ito.
Kaya modern din na merong ethnic.
Ah, ito yung sinasabi ni Madam na Filipiniana. Magkano yung ganito Filipiniana mo, Madam?
18.
18, for only 18,000. Ayan, okay. Ayan, i-zoom natin. 18,000. Okay, ganda. Ito naman kabila, Madam, magkano yan?
Wedding gown niya na minimalist ang style.
Ah, minimalist na ano, wedding gown.
Detachable siya.
Detachable din.
Ayan. Ito, detachable to.
Okay. Ah, oo nga ano. Wow.
Detachable.
Parang ano, ala Agot Isidro ang ano, cut. Magkano yung ganyan mo?
45.
45,000. Okay. Eto parang ano mo pa to ano, ginagawa pa lang.
Yeah, order yan.
Ah, may order si Madam. Okay.
Hindi pa to tapos.
So ano pa ang pwede mong i-offer sa atin?
Ay, ito. Hindi mo nakuha na ng
Napakaganda, Madam. Magkano nga ulit yung ganito?
65.
65,000. Ayan. Okay, so would you like to invite our subscribers, Madam?
Yung gusto niyo po ng magaganda at maayos sa pananahi, maganda ang fitting, maayos kausap, punta po kayo dito sa Dragon 8 Mall, second floor.
Yes.
My stall number is 2A1 and 2A2.
Ayan. Iyan. Thank you for accommodating me, Madam. God bless you. God bless your store.
Thank you, thank you, thank you.
Have a nice day, Madam. Bye.
Bye. Seated. Hanggang doon. Ito may maganda akong mga bolero.
Ang ganda, Madam.
Okay.
Grabe. Magkano yung ganyan mo?
2,500.
2,500 yan? Wow.
Meron akong off-white.
Asan? Ay, oo nga. Ano. 2,500 din yan.
2,000.
Ah, 2,000 lang. For only 2,000. Okay.
Ito dress.
Engacious. Magkano yung ganyan dress mo?
4,500.
Wow, napakaganda. 4,500.
Meanwhile.
Ayan, Gidzers, oh, tingnan nyo ang aking suot ngayon. Diyos ko, hindi ko akalain talaga. Ibibigay sa akin ni Madam, oh. Finally, nakasuot na ako ng ano, Madam. <laughs> Natuwa sila sa akin, di ba? <laughs> Yes, binigyan ako ni ano, no other than my idol, Aldhen Mayorga. Diyos ko, tingnan nyo ang aking suit. Nakasuot na ako ng kanyang creation.
Maganda to. Maganda
Yes, napakagandang fitting. Kita nyo yan, oh. Walk in, pero naka-fit na fit sa akin. Thank you so much, madam, ha. God bless you and more power sa iyong store. Napakabuti, napakabuti ng kalooban mo, madam. Thank you so much po. God bless. Oy, mga subscribers, please, takbo na kayo dito ngayon ha. Supportan natin si madam. Bili na kayo dito ng kanyang mga nagagandahang mga creation. Thank you so much, madam. Napakabait. Thank you so much po.